Ang bigas na yan, nanay at tatay sa inyo na.
Ay, salamat ng marami.
Bigas. <laughs> Tay, kilala niyo si ano? Emmanuel Perez.
Ay, Manuel Perez.
Dito kayo, dito. Taga ano raw eh, sa may papasok daw ng ano. Yung circle doon dito.
Dito sa barka.
Oo. Ha?
Farm na yan. Farm daw, farm.
Sa tapat daw eh, tapat.
Ano?
Saan pa po kayo galing?
Dito na ako.
Ah, may nagtatanim kayo? Oo. Pauwi na po kayo. Uwi na. Hindi niyo po kilala yon. Uwi, umorder ng bigas.
Manuel Perez.
Oo, Manuel Perez. Hindi niyo kilala yon. Oh, sige tatay, thank you. Pauwi na po kayo. Pero ang bigas, kaya niyo bumuhat ng bigas.
Kaya naman.
Kaya niyo?
Kaya naman.
Sure kayo? Nya, buhakan niyo to.
Talaga. Oh, ba, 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 ba.
Nya, kaya niyo buhatin.
Oh, saan ang gagamitin din eh?
Kaya niyo buhatin.
Ha?
Ang bigas na yan, nanay at tatay sa inyo na.
Ay, salamat ng marami.
Bigas. <laughs> Nanay, bigay ko sa inyo yan ha.
Salamat ng marami.
Oo. Okay na, ingat kayo pag-uwi pa sa.
Kaya, ingat po kayo.
Hmm. <laughs> Opo, opo, thank you po.
Sana marami pa inyo matulungan. Salamat.
<laughs> Thank you po. P H Great, nasa comment section yung link, register.